Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Target ng National Economic and Development Authority o NEDA na palakasin ang ekonomiya pa ng Pilipinas sa pamamagitan ng programang Ambisyon para sa mas matagumpay at maunlad na Pilipinas. Ayon sa pamahalaan, ito ang magsisilbing daan upang mas mapataas pa ang ekonomiya sa ating bansa. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Pagtatayo ng mga infrastruktura ang nakikita ng National Economic and Development Authority o NEDA na mas kailangang bigyan ng pansin ng pamahalaan. Sa isinagawang talumpati ni NEDA Chairman Arsenio Balisacan nitong Setyembre sa sixtieth World Planning Congress sa New Clark City, Tarlac, nakatuon sila na pahusayin pa ang mga plano sa mas ikauunlad ng Pilipinas pagdating sa usaping pang-ekonomiya. Binigyan din nito ang kahalagahan na mapalago pa ang mga nakamit na pagbabago sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng programang Ambisyon o Ambisyon Natin twenty twenty-four para makamit ang sustainable na pag-unlad. Ang Ambisyon Natin twenty forty ay naglalaman ng mga pangarap o goal ng mga Pilipino na nais nilang makuha sa susunod na dalawampu't limang taon. Sa ilalim ng programang ito, nasa tatlong daang mamamayan na ang nakikilahok sa mga focus group discussion at sampung libo na rin ang tumutugon sa mga survey. Dagdag pa ni Balisacan, kahit na dumaan pa ang pandemya sa bansa, tumaas pa din ang anim na porsyento ang growth rate ng ekonomiya kumpara sa mga nakaraang taon at pitong porsyento naman sa mga major hubs simula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. Nais ng pamahalaan na madagdagan pa ang mga major hubs at economic centers sa mga probinsya upang magkaroon naman ng pantay na access ang buong bansa. Pagtutuunan rin daw ng pansin ang mga urban center para sa kahandaan ng bansa tungo sa urbanisasyon at mga natural na kalamidad. Sinusulong din ng NEDA ang human at social development na naglalayo na mabigyan ng libreng pagkain, Access sa healthcare, libreng edukasyon, proteksyon mula sa karahasan at kalamidad, oportunidad na makahanap ng trabaho at abot kayang pabahay ang bawat pamilyang Pilipino. Samantala, patuloy namang nakikipagtulungan ng pamahalaan sa mga pribadong sektor upang maibigay ang mga pangangailangan ng mga Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Labinlimang Filipino youth leaders naman ang napili upang makilahok sa forty-eighth Ship for the Southeast Asian and Japanese Youth Program na gaganapin mula November hanggang December four, twenty twenty-four sa mga bansang Indonesia, Vietnam at Japan. Para sa mga detalye, alamin sa report ni Mili Borja.
Nasa labing limang Filipino Youth Leaders ang napili ng National Youth Commission o N Y C para dumalo sa twenty twenty-four Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Exchange Program. Layo ng programang ito na magbigay ng oportunidad para sa ating bansa na ipamalas ang yaman ng ating kultura sa pamamagitan ng pagtatanghal ng mga lokal na produkto at national presentations ng sayaw, musika at sining. Alinsunod rito, bilang mga kinatawan ng bansa, sila rin ay inaasahang makikisalamuha sa iba pang mga kinatawan mula sa iba't ibang bansa tulad ng Brunei, Cambodia, Indonesia at iba pa. Ang mga napiling delegate ay mananatili sa isang ship at sa mga host family na naninirahan sa mga port ng Indonesia, Vietnam at Japan. Samantala, ayon kay Ship for Southeast Asian and Japanese Youth Program Philippine National Leader Eilan Arumpak, sa programang ito, inaasahan na makatutulong ang mga kabataan sa pag-ambag ng usapin tungkol sa mga isyong panlipunan. Samantala, ang taon ng programang ito ay nasa ilalim ng pamamahala ng bansang Japan, kasama ang International Youth Exchange of the Cabinet Office at ang sampung ASEAN governments. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinirmahan na ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Pilipinas at South Korea para sa pagpapaunlad ng New Clark City sa Tarlac. Sa ilalim ng naturang kasunduan, inaasahang magbubukas pa ng maraming oportunidad para sa urban planning, smart city technology at green energy. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pumirma sa isang Memorandum of Understanding ang government-owned corporation na Bases Conversion and Authority at ang Korean Government Agency na National Agency for Administrative City Construction o N A A C I para sa pagpapaunlad ng New Clark City sa Tarlac.
Nilagdaan ng M O U sa pangunguna ni Doctor Yong Yul Kim, Administrator ng N A A C I, at ni Engineer Joshua Bingcang ng B C D A sa Seoul, South Korea. Sa kanyang naging talumpati, sinabi ni Bingcang na ang naturang kasunduan ay magsisilbing oportunidad para pamuhunan sa larangan ng renewable energy at ng transportation. Samantala, ayon naman kay Doctor Kim, umaasa itong magiging kapaki-pakinabang ang naging karanasan ng kanilang bansa sa pagbuo ng administrasyon at transformation na isasagawa rin aniya sa New Clark City na dating military base ng Pilipinas upang bigyang buhay muli. Sa kabilang banda, layunin ng National Government Administrative Center o N G A C sa New Clark City na magtayo ng mga pasilidad para sa gobyerno ng Pilipinas tulad ng mga opisina ng iba't ibang ahensya, mga unit ng pabahay at mga pasilidad gaya ng sports facilities. Dagdag pa ng N G A C, ang unang yugto ng plano ay ang pinagsamang sentro ng operasyon ng gobyerno, pabahay para sa gobyerno o tinatawag na The Residences, Athletic Stadium, Aquatic Center, Athletes Village at River Park. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Namahagi naman si Pangulong Bongbong Marcos ng twenty-eight mobile clinic para sa mga isolated at disadvantaged na lugar sa Pilipinas. Ito ay naglalayong matulungan ang mga residente sa malalayong lugar na nahihirapan na magkaroon ng access sa healthcare services o kaya naman ay limitado lamang ang access dito. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at ni First Lady Liza Araneta Marcos ang turnover ceremony ng twenty-eight mobile clinics na ipinamahagi sa mga isolated at disadvantaged na lugar sa bansa. Ipinamahagi ang mga naturang mobile clinic sa dalawampu't walong probinsya, kabilang ang Zamboanga, Camiguin, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Bukidnon, Davao Oriental, Davao Occidental, South Cotabato at North Cotabato. Samantala, ang bawat mobile clinic ay naglalaman ng mga modern digital technology gaya ng digital x-ray, ultrasound machines, hematology analyzer, chemistry analyzer at generator set. Sa talumpati naman ng Pangulo, inilarawan niya kung gaano kahirap ang idinadanas ng maraming Pilipino sa ibang bahagi ng bansa, makapunta lamang sa ospital o magkaroon lamang ng serbisyong pangmedikal. Dagdag pa nito na sa pamamagitan ng mobile clinics ay mas mapapalapit na sa serbisyong medikal ang mga residente na nakatira sa malalayong lugar o geographically isolated and disadvantaged area. Ang mobile clinic program ay naglalayong mapuna ng healthcare gap na nararanasan ng mga Pilipino sa liblib o malalayong lugar sa ating bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda namang maglaan ng Department of Labor and Employment o DOLE ng isang special job fair para sa halos dalawampung libong displaced Filipino POGO workers na apektado ng POGO ban sa Pilipinas. Ang mga detalye, tutukan sa report na ito. Nakahanda ng isagawa ng Department of Labor and Employment o DOLE sa paparating na Oktubre ang special job fair para sa halos dalawampung libong mga Filipino displaced POGO workers sa bansa. Ayon kay DOLE National Capital Region Assistant Director Jude Thomas Trevilla, mayroon ng four hundred eighty internet gaming licenses ang nakapagbigay sa kanila ng listahan ng bilang ng mga Filipino workers na maapektuhan ng kanilang pagsasara. Dagdag pa nito, patuloy ang kanilang follow-up sa mga natitirang establishment upang magbigay ng kani-kanilang mga listahan. Isasagawa naman ang naturang job fair sa Parañaque City sa tulong ng Public Employment Services Office o PESO at Local Government Unit. Samantala, inaasahan pa rin ng DOLE na mas mapabuti ang employment situation sa Pilipinas ngayong darating na ber months gaya noong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagbukas naman ng scholarship application ang bansang Romania para sa mga foreign countries kabilang na ang para sa mga Pinoy. Hinihikayat ng bansang ito ang mga Pilipino na mag-apply at mag-aral mismo sa kanilang bansa ng libre. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Nakatakdang magbukas ang gobyerno ng Romania ng scholarship program para sa mga bansa sa labas ng Europa, kabilang na ang Pilipinas. Sa anunsyo ng gobyerno ng Romania, plano nilang tumanggap ng mga application para sa programang Study in Romania, kung saan lahat ay maaaring mag-apply. Sa ilalim ng programang ito, sasagutin ng Romania ang lahat ng expenses, kagaya ng pagkuha ng Romanian Language Preparatory Year Course. Ayon kay Romanian Ambassador Raduta Dana Matashi, kung naisin ng mga Pinoy na mag-aral sa kanilang bansa, mararamdaman anya nila ang kasiglahan at kagandahan ng kalidad ng buhay dito. Dagdag pa nito, sagot nila ang diploma sa programang ito na kilala sa buong Europa na umabot na sa eighty-one thousand nine hundred fourteen applications mula sa isang daang bansa. Samantala, kabilang naman sa mga pwedeng pag-aralan sa programang alok nila ay ang pag-aaral ng literatura, engineering, acting, at mapacultural managing. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matatapos na sa susunod na taon ang mga karagdagang mechanical dryers at pag-upgrade ng mga National Food Authorities o N F A facilities sa buong Central Luzon. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nasa bidding process na ang pag-upgrade ng mga drying facilities ng National Food Authority o N F A sa Region three, ayon sa Regional Director nitong si Engineer Geoffrey Pataron. Ayon kay Pataron, inaasahang matatapos at mapakikinabangan na ng libo-libong magsasaka ang karagdagang mechanical dryers at upgraded na mga bodega at pavement. Sa ngayon, bagamat may mga alok sila sa mga magsasaka, aminado ang naturang tanggapan na pahirapan pa ang pag-avail ng serbisyo dahil sa limitadong equipment. Sa panahon ng kalamidad at mga tag-ulan, pangunahing problema ng magsasaka ang kawalan ng drying facilities kung kaya't napipilitan silang ibenta ng mura ang kanilang ani. Sa ngayon, nasa twenty-one to twenty-two pesos sa sariwa or wet ang palay price ng N F A, depende sa moisture content nito, habang twenty-eight pesos sa tuyong palay na may thirteen to fourteen percent na moisture content. Habang sa pribadong palay traders, naglalaro sa sixteen to nineteen pesos kada kilo ang presyo, higit na mas mababa sa prevailing price ng N F A. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nanatili sa kamay ng Filipino boxer na si Melvin Jerusalem ang kaniyang W B C Minimum Weight title. Yan ay matapos nitong talunin ng Mexican challenger na si Luis Castillo via unanimous decision. Para sa Balitang Sports, iatid yan ni Mili Borja.
Pinatunayan ng Filipino boxer na si Melvin Jerusalem na nararapat lang itong tanghaling world champ matapos niyang mapagtagumpay ang depensahan ng W B C Minimum Weight Championship title. Tinalo ng thirty-year-old boxer ang undefeated at ranked number one sa Mexico na si Luis Castillo via unanimous decision sa main event ng Blow by Blow show kagabi. Sa unang round, agad pinaulanan ng suntok ni Jerusalem ang kalaban at kanya itong napatumba. Ininda lang ito ni Castillo at patuloy pa ring lumaban hanggang matapos ang round. Sa mga sumunod na round, nagpakitang gilas ang Bukidnon Pride sa pamamagitan ng quick jabs at trademark nitong right straight sa ulo at katawan ng kalaban, dahilan para maipit at malimitahan ng Mexican challenger. Matapos ang twelve rounds of action, umangat sa twenty-three wins, three losses and twelve knockouts ang record ni Jerusalem. Habang napatikim naman ito kay Castillo ang unang pagkatalo with twenty-one, one, one and thirteen knockouts.
Sinesigla sa singkwenta. Yan ang inilunsad ng pamunuan ng Metro Manila Film Festival bago ang inaabangang M M F F sa Disyembre, kung saan muling mapapanood sa big screen ang mga iconic at memorable film na bumida sa nakalipas na limang dekadang kasaysayan ng M M F F. Ang ticket price dates to remember at lista ng pelikula, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Bilang pagdiriwang ng Metro Manila Film Festival sa kanilang golden anniversary, limampung iconic M M F F movies ang ipalalabas sa mga sinihan. Ang pinamagatang Sine Sigla sa singkwenta aarangkada mula September twenty-five hanggang October fifteen. Sa halagang fifty pesos, maaaring balikan ang kwento ng ilang pelikulang naging bahagi ng limang dekadang kasaysayan ng M M F F mula drama, comedy, action, horror, romance, historical o fantasy genre. Kabilang nga sa mga yan ay ang Mano Po, Crying Ladies, Ang Panday, Himala, Sunday Beauty Queen, Jose Rizal, Shake, Rattle and Roll, Die Beautiful at Tanging Yaman, kung saan ang ilan sa mga ito ay sumailalim pa raw sa proseso ng restoration, quality enhancements at remastering. Ayon naman kay Attorney Romando Artes, M M D A Acting Chair at Overall Concurrent Chairman ng M M F F, ang inisyatibong ito ay bilang pagkilala sa kontribusyon ng Metro Manila Film Festival sa Philippine film industry. Isa rin anya itong paraan to celebrate the evolution of M M F F sa nakalipas na mga taon, nang sa gayon ay ma-experience sa mga bago, gayon din sa mga matatagal nang sumusubaybay sa M M F F ang ika nga nila ay magic ng mga pelikulang bumida sa naturang film fest sa muling pagkakataon. At syempre, bilang prelude sa taon ng M M F F tuwing Disyembre, layon din itong mahikayat ang mga audience na bumalik sa panonood sa mga sinihan. Para sa D Z R H T V, ito po ang ng Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.